Ito yung rason kung bakit sa pinakamadalas na pagkakataon pagdating sa pera, kahit gaano pa kaganda yung business opportunity na meron ka, hinding-hindi yan magugustuhan ng tao na ang gusto, employment. Ganon din sa kabilang side, kahit gaano pa kalaki yung sweldo, hinding-hindi yan magugustuhan ng tao na ang gusto magnegosyo. Same concept kung bakit nababaduyan yung mga rakista sa mga rapper at kung bakit nababaduyan yung mga hip-hop sa mga rakista. Magkakaiba kasi tayo na nagustuhang tunog. Yo, what up? Welcome sa Milmind Podcast. Dito, ibabahagi ko sa inyo yung mga impormasyon, paniniwala at pananaw na para sa akin ay sumisimbolo sa Milmind. At dahil kauna-unahang podcast ko to, gusto ko kayong bahagian ng isa sa mga itinuturing ko na gintong aral ng Milmind. Ang topic natin sa podcast na to ay lingwahe. Tungkol ito sa pagkakaroon natin ng magkakaibang lingwahe at kung bakit kailangan nating hanapin yung mga tao na kapareho natin ng salita. Pero take note na hindi literal na lingwahe yung tinutukoy ko dito. Hindi ito yung English, Tagalog, Japanese, Mandarin at kung ano-ano pa. Ang tinutukoy ko ditong lingwahe ay yung magkakaiba nating mga interes at gusto. Now, totoo naman talaga, lahat tayo may kanya-kanyang interes sa buhay. Ito yung rason kung bakit hindi lahat ng tao magugustuhan kung ano yung mga gusto mo at hindi rin naman lahat ng gusto ng iba magugustuhan mo. Kaya nga ang dapat mong gawin, dapat mong hanapin yung mga tao na kapareho mo ng lingwahe. Nung elementary, meron kaming laro na sa tingin ko example nung concept na to. Alam nyo ba yung animal sounds? Dun sa laro na yon, kailangan nyo ng maraming maraming player. Tapos, bawat isa sa mga player, merong bubunuting maliit na papel. Dun sa maliit na papel, may nakasulat na iba't ibang uri ng hayop. Kapag nakabunot na lahat, kailangan piringan yung mata ng lahat ng mga lalaro. Tapos ang mechanics ng game, kailangan mahanap ng bawat player lahat-lahat ng iba pang mga players na kapareho nila ng nabunot na papel. Ito yung nakakatuwang part ng laro na to. Kailangan mahanap nila yung iba nang hindi sila gumagamit ng kahit anong human words. Ang pwede lang nilang gamitin ay yung animal sounds o yung tunog ng kung anong hayop yung nakasulat sa nabunot nilang papel. Sobrang gulo saka sobrang ingay nitong laro na to, lalo na kung sobrang dami nyo talaga. Tapos ang labanan dito, kung sino yung unang-unang grupo na mabubuo at makakapagsama-sama, sila yung panalo sa game. Ngayon, kaya ko to nakwento kasi ganun din sa buhay. Kailangan nating hanapin yung mga tao na kapareho natin ng tunog, yung mga tao o grupo ng mga tao na nakakaunawa sa kung ano yung daladala nating lingwahe. Sa Biblia, meron ding similar story tungkol sa pagkakaroon natin ng magkakaibang lingwahe. Alam niyo ba yung kwento ng Torre ni Babel? According sa Bible, noon daw, iisa lang talaga yung lingwahe ng lahat ng mga tao. Tapos, according sa story na to, nagkasundo-sundo silang lahat na bumuo ng malaking-malaking tore. Tore na sa sobrang laki ay aabot daw sa langit.
Yun nga lang, hindi ito nagustuhan ng Diyos. Para siguradong hindi na magkakaisa ulit lahat-lahat ng mga tao na naandun, ang ginawa ng Diyos, pinag-iba-iba niya yung lingwahe ng mga tao. Kaya nagkagulo-gulo na sila at hindi na sila nagkaintindihan. Nagsama-sama na lang yung may magkakapareho ng salita, tapos nagkanya-kanya na sila ng paglalakbay sa mundo. Yun yung biblical story kung bakit daw magkakaiba tayo ng lingwahe. Now, kung mapapansin ninyo, hindi man ito yung aktwal na lingwaheng tinutukoy ko, andun pa rin yung concept na gusto kong ipapansin sa inyo. Yung mga tao na may magkakaparehong lingwahe, nagsama-sama sila kasi sila yung nagkakaintindihan. Hindi sila sumama sa iba na naiiba sa kanila ng salita. Ngayon, sa halos lahat ng aspeto ng ginagalawan nating buhay, meron din talaga tayong magkakaibang lingwahe. Sa music, merong hip-hop, rock, jazz, at kung ano-ano pa. Sa religion, merong Buddhism, Hinduism, Islam, Christianity. Sa Christianity na nga lang, meron ding magkakaibang Christian. Sa sasakyan, merong mahilig sa four wheels, merong mahilig sa motor, merong mahilig sa lowered, merong mahilig sa mataas, at kung ano-ano pang kategory o style ng forma. Ultimo sa way kung paano tayo kumikita ng pera. Merong nasa employment, merong self-employed, merong negosyante, merong investors. Ito yung rason kung bakit sa pinakamadalas na pagkakataon pagdating sa pera, kahit gaano pa kaganda yung business opportunity na meron ka, hinding-hindi yan magugustuhan ng tao na ang gusto, employment. Ganon din sa kabilang side. Kahit gaano pa kalaki yung sweldo, hinding-hindi yan magugustuhan ng tao na ang gusto magnegosyo. Same concept kung bakit nababaduyan yung mga rakista sa mga rapper at kung bakit nababaduyan yung mga hip-hop sa mga rakista. Magkakaiba kasi tayo na nagustuhang tunog. Magkakaiba tayo ng napulot na lingwahe. Ako, pagdating sa pera, gustong gusto ko talaga yung concept ng pagiging negosyante. Kaya asahan nyo na na sa pinakamadalas na pagkakataon, makakarinig kayo sa akin ng tungkol sa pagnenegosyo. Yun kasi, yung daladala kong lingwahe. Hinahanap ko lang din yung mga taong gusto at nauunawaan yung mga daladala kong salita. Ngayon, bilang bonus ko sa'yo dahil umabot ka sa parte na to ng podcast ko, ituturo ko sa'yo yung isa sa pinaka-basic na paraan kung paano mo mahahanap yung mga tao o grupo ng mga tao na kapareho mo ng lingwahe sa buhay. Dito sa Facebook, merong groups kung saan pwede mong mahanap yung grupo ng mga tao na kapareho mo ng lingwahe sa buhay. Ang nakakatuwa dito, libre lang to. Ang kailangan mo lang gawin, mag-search ng keyword na related sa hinahanap mong interes o topic. Dito, mahahanap mo halos lahat ng uri ng grupo ng mga tao. Isa to sa mga advantages na daladala ng internet at social media. Bilang panapos para dito sa podcast na to, ngayong nauunawaan mo na na meron tayong magkakaibang lingwahe, hiling ko na magawa mong irespeto yung pananaw at paniniwala ng iba na hindi tugma sa daladala mong salita. Tandaan mo na pwede mong ipromote yung lingwahe na gusto mo nang hindi mo binabash yung tunog na hindi kapareho ng sayo. Salamat sa pakikinig. This is Milmind. What up?
Lagi na lang pera, pera yung tinatalakay ko. Magpayaman yun kasi naman talaga yung pakay ko. Millions hindi mabubuo kung wala kang piso. Asahan mo kapag merong goal may sakripisyo.